Hi guys! It's me again! Another day, another vlog dito sa province! At ngayon guys, bakit ba dito ako? Wait nga lang, bababa nga lang ako. Guys, ang vlog natin ngayon is magluluto tayo ng native na manok. Kaya guys, watch me and learn kung paano magluto ng tinola. Rrr. Guys, nagagayat ako ngayon ng papaya kasi ito yung papansahog natin sa tinola. So guys, medyo maingay lang kasi ang lakas ng ulan dito. Guys, ngayon naman ay dahon ng sili. Additional ingredient sa tinola natin para mas lalong sumarap at luya. At ngayon guys, ilalagay na natin yung manok na native. Ay! Ay, kasama yung tubig. Sasaraduhan na natin at hihintayin natin kumulo at lumambot yung native na manok. Bye! So guys, ito na pala yung pinalambot nating manok. Lagay na natin yung mantika. Tapos, sibuyas, bawang, and luya. Pagsama-samahin na natin yan. So guys, ito yung manok. Ilalagay na natin. Ah, ang init. So ngayon, lalagyan natin ng paminta, Magic Sarap at saka asin. So guys, ito yung pinaglagaan ng manok. So masarap itong maging sabaw. So ilagay na natin. Add na din natin.